5,000 at 10,000 na ayuda ng pamahalaan para sa mga nasirang kabahayan umani ng batikos pero Malacañang pumalag. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Chzianelle Salazar.
RMN Live Report.
Pumalag ang Malacañang sa mga batikos hinggil sa umano'y maliit na halaga ng tulong pinansyal na ibinibigay ng gobyerno sa mga pamilyang nasiraan ng bahay dahil sa pananalasa ng mga bagyo. Matatandang inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magbibigay ng 5,000 pesos ang gobyerno para sa mga may partially damaged na bahay at 10,000 pesos para sa mga totally damaged na bahay, bagay na binatikos ng mga netizens.
Ang binibigay natin ngayon, 5,000 para sa mga partially damaged na bahay at 10,000 para sa completely damaged na bahay. Para meron silang magamit para makapagtayo na naman sila ulit.
Press Officer Claire Castro, hindi dapat ito maliitin dahil ito ay paunang tulong lamang na magagamit agad ng mga apektadong residente habang nagpapatuloy pa ang iba pang programa ng pamahalaan para sa rehabilitasyon at relokasyon. Ipinaalala ni Castro na katulad na halaga din ang binibigay ng mga nakaraang administrasyon sa mga nasalanta ng malakas na bagyo, kaya't hindi umano makatwirang husgahan agad ang kasalukuyang tulong ng pamahalaan.
Hindi po kailangan batikusin dahil noong nakaraang administrasyon, ganyan din po ang halaga na binigay na paunang tulong. Ito ay paunang tulong. Tandaan po natin, ang Pangulo po ay nagbigay na po ng 760 million sa mga apektado na lugar na sinalanta ng Bagyong Tino. At ang pagbigay po na to ay pansamantala pong ibinibigay sa ating mga kababayan para mayroon po silang panggastos. At sinabi po ng Pangulo na ito ay ongoing at patuloy po ang pagtulong. At kinakailangan po na yung iba ay ma-relocate dahil po sila ay nasa no building zone.
Palace Press Officer Claire Castro, kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, TatakRMN.